Hello mga lumaki sa farm! Welcome, welcome sa first vlog natin na kung saan bibida ang mga Super Saiyan naming kambing sa munti naming backyard goat. For this video, share namin ang limang fun facts tungkol sa mga kambing na baka ngayon mo palang pala malalaman. Tara na mga lumaki sa farm! Pero tunay na Pinoy at hindi spy, at kilalanin natin ng mas malalim ang ating mga kambing. First, ang kanilang rectangular eyes na napaka-cute talaga ay merong field of vision na napakalaki. Masyashock ka. Ang field of vision ng mga Super Saiyan ay pwedeng umabot sa three hundred forty degrees na hindi nangangailangan lumingon o gumalaw. Ay, plakado! Mapapasana all na lang talaga yung mga tulad ko. Kailangan pang magsalamin para mapansin ko lang yung mga may hello dyan sa kapitbahay. Kaloka. Next, sila ay merong innate intelligence. Kilala ang mga kambing sa animal kingdom bilang isang species na napakatalino. Kaya nilang alalahanin yung mga pangalan nila. Oo, shala. Bleating naman ang tawag sa communication ng mga kambing o mas kilala bilang pag me, me sa mundo nating mga mahihinang nilalang. Nagbi-bleat ang mga kambing pag masaya, pag kailangan ng mga doe hanapin yung mga kids nila, o mag-warn about impending danger or threat sa buong herd. At kumikilala din sila sa kanilang mga humans tulad ng mga aso. Oy, speaking of aso, ito ang ating third fact. Meron silang shared qualities with dogs. Yes! Tulad ng mga aso, very sociable ang mga kambing. Unless na lang may mga traumatic experiences sila sa owners nila na yun yung nag-uudyok sa kanila para maging mailap. May mga shared characteristics sila sa dogs tulad ng pagtitig sa mukha. Oh, ang sweet talaga. Ganyan yung mga kambing namin, nakakatouch sa puso. Tapos, kaya din nila yung pag-turn sideways ng ulo pag curious sa isang bagay or any pangyayari, ganyan. Napaka-cute, diba? Fourth naman ay ang wattles. Alam niyo ba yung wattles, ha? Wala palang silbi. Yes, hindi ka nagkamali sa pagbasa mo dyan. Ang wattles ay wala pong silbi. Yung wattles na yan, yan yung mga extra skin, parang extra skin na nakasabit sa ilalim ng chin ng mga ilang kambing. Hindi kasi siya um, present sa lahat ng kambing. So, iilan lang. So, sa amin, sa mga kambing namin, si Karen. Si Karen Joyce Fermin ang merong wattles. Tapos, grabe nung first ko na ano, hala, ano to? Meron ba siyang sakit? Ano ba to? Yung parang wala naman pala. Hindi siya sakit, pero wala din siyang silbi. <laughs> So, nakakaloka, di ba? <laughs> And finally, para sa mga kambing, escape is an art.
Yes, talaga namang bongga ang ating mga Super Saiyan dahil research has shown na ang mga kambing ay escape artists. Ito din yung dahilan kung bakit napaka-importante na kung malawak ang grazing area ng mga kambing mo, meron din dapat karampatang fencing para hindi sila makatakas o mawala or worse, manakaw habang naglalagalag sila dyan sa hasyenda mo. So, ayun na nga. Ang bottom line, eh, talaga namang nakakamanghang ang mga kambing natin. Sana meron kayong natutunan dito sa video at bago kayo mag-next video, mag-like and subscribe naman kayo dyan para more good vibes ang dala ng aming mga Super Saiyan na galit sa mga mahinang nilalang. Have a great day, mga lumaki sa farm!